Hello everyone! Welcome back to my cooking show. Today guys, magluluto ako ng tinolang isda. Ang tawag daw sa isdang ito is samaral. So guys, ngayon, ito ay aking ititinola at ang gamit ko ngayon ay ang repolyo. So guys, katulad ng mga nakita nyo sa aking mga vlogs, eto, nakahanda na ulit ang aking mga ingredients. Meron tayong papaya, bawang, luya, sibuyas, Knorr cubes, pepper, at ang ating isda, at ang ating repolyo. Ngayon guys, ang uunahin natin iluto ay ang ating fish. Kailangan muna natin iprito ito. Tapos, saka tayo magluto ng sabaw. Okay guys? Ngayon, sisimulan ko na ang aking pagluluto. Okay guys, ito muna yung unang step na aking ginagawa sa tinolang isda. Piniprito ko muna yung ating fish. Ayan na guys, after natin nailagay ang papaya, isusunod natin ang ating pepper. Guys, lalagyan natin ng water. Ito ay ating pakukuluan. Tapos, saka natin ilagay ang iba pang mga sangkap. Yan na guys, um, luto na ang ating papaya. Ang susunod natin ay ang ating Knorr cubes. Yung isang buo, guys. Isang buo to. Tapos, isunod na natin ang ating repolyo. Yan guys. At isasabay na rin natin ang ating fish. Yan na guys, pasulakan lang natin ng uh, mga three minutes. Guys, ito ay luto na! Eto guys, nag-add na rin ako ng dalawang sili. Guys, eto na po yung aking tinolang isda na samaral sa repolyo. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye guys!